So, hello mga kadudes! <laughs> Ayan, busy si kadudes eh. So, ako na lang muna ang gagamit ng ano niya. Ito nga pala at pag-update tayo sa aming munting mansyon. Char!
Zero.
<laughs> Munting mansyon. Ano? May chismosang dumating. <laughs> Ayan. Ito yung mga materyales. Ayan, ano pa lang yan. Ah, buhangin. Balas, no? Balas. Balas, pea size, yung graba. Tapos ito yung plywood na gagamitin sa forma ng mga haligi. Tapos ito yung uh, semento at ito yung mga hollow block. So, ayun. Tinatrabaho na nila. Ayan, nalagdagan na yung file ng ano na. Ayan. Nadagdagan na siya. So, dadagdag. Hala! <laughs> Tabingi nga! <laughs> Klaro kayong hiwi. <laughs> Pastila, bawog man tingali ng kanjure.
Hello.
Kia! Ayan o, sumisilip na si Kia dyan o. Matatanggal na talaga siya. Pumapasok na yung mga pusa. Ayan o, ito na yung nangyari sa bahay namin. <laughs> Talagang wak-wak na. So, ayun. So, lipat tayo sa kabilang side. Ayan yung marites. Nakaabang. Lawod po ng isa.
Dua.
Siska, ikawawa. Hi, Kia! Ang bebe. Ha? Hmm, maya. Ito na flooring na to. Ayan. Sa ilalim. Na flooring na siya. Ito yung bintana.
Para lang po siyang tanga.
Ayan.
Siya ne. Siya ne.
So, ito yung C R. Ito pa yung C R namin. Ito pa lang talaga yung unang natapos. So, ito bukas. I-demolish na to bukas. <laughs> Demolish. <laughs> Demolish. Ayan, kasi kawawa na yung <laughs> kusina namin, oh. Mga kadudes, dinidemolish na yung bandang kusina namin. Ayan. Ayan. Sinisira na yung kusina. Ano naman to?
Ay to, himoy lang kog ana dire to. Kanilang dire lang sa taas kay ako'y butangan ani uban. Dani lang.
Dito na po sila yung side.
Si Macho Guapito daw ako. <laughs> Ayan. Sinisira na mang mansyon.
Sa, murag piki ko dire.
Apil juga diya. <laughs> Dito sa untay pikas sa untay mong gikuan noy. Murag something yun diha oh. Ayan, nasira na siya. Sinira na siya. Ayan oh, ang gulo ng bahay. Bandang dito kasi hindi to sisirain muna at wala kaming matutulugan. So, dun lang sa bandang kusina muna ang nauna. So, ayan. Sa tagal-tagal na panahon, <laughs> ngayon lang namin na paano yung bahay namin.
Dahil mo daw, sabi ni Kelsey. Hindi ko alam sa
Oh, nailansang oh.
A few moments later.
Pupunta po kami sa bank at magwi-withdraw para sa uh, materyales dito sa bahay. Sa aming mansyon. Hoy, Kadud, saan ka na? At ayan, naka-ready na po kami. Nasa labas na si Kadudes. Pupunta po kami ng land bank para um, kunin yung kanyang sahod sa YouTube. Tara na. Saan ka punta, Kadudes? Magwi-withdraw ng sahod. Ay, <laughs> sana all.
Sana all may sahod.
Sana all may sahod sa YouTube.
Nang gilagay na siya. Oh.
Bye-bye! Bye-bye!
Yay! At ayan, iti-check na ni Kadudes ang kanyang sahod sa YouTube. Arr! <laughs> Pengi ako ah.
Nana. Nana.
Smile! Ayan, at meron na daw pumasok sa kanyang A T M galing sa YouTube channel niya. Kadudes, balato!
Yes. Ito mga kadods, uh, sahod, salamat YouTube. So yun mga kadods, nakuha ko na ang sahod ko sa YouTube. Actually mga kadods, noon pa nakasahod na ako. Kaya ngayon ko lang naisipang i-vlog kasi medyo nawalan po ako ng content pag nangisda kami tuwing gabi dahil sa sobrang dilim po. At malaking tulong din naman ito mga kadods sa pagpagawa namin ng bahay. So sa salamat po sa lahat ng mga suporta nyo mga kadods dahil nakasahod din naman ako. Ah, nakasahod na naman ako at may pangbili na tayo ng mga kailangan para sa bahay. So salamat mga kadods. Nine.
Mm.
So andito na kami mga kadods at mamili na kami ng kailangan para malagyan na ng bubong, bubong no, yung bahay. So salamat sa lahat ng suporta nyo mga kadods. Salamat.
Ah.
At ito na yung mga lista mga kadods oh, para sa pagpagawa ng bahay, yung mga bubong. Yan, sit. Nami sit no? Dos. Ay, na, mabulo ani. Di ba pamili ba?
Wala ka ng blue! <laughs> Ayan o, blue.
Aman. Nami blue. Ami blue. Okay, eh.
<laughs>
four fifty-five, dosi. Okay na na lang.
Blue gani.
Ay, blue green. Amora man nagay four eighty rin green.
Blue. Blue!
Ay, asag size. Ng green ano yun?
Blue.
Kana rang blue.
Blue.
Okay, minus-minus ra.
Kita three hundred three oh, baga no, di doble di ay.
Dubli rom. Uy, kani oh.
Nipis ni.
Kani may baga. Oh, press ya.
Kiri oh, boro kiri oh, baga. Kini. Mas baga niya oh.
Ikaw.
Oh, kini po three eighty-five.
Kana gani. Baga man gud.
Di na raman.
Ay.
Di man kapot kay dose man niyo. Kiri lagi.
Hmm.
Ah, pa.
Ayan, namimili si Kadudes ng bubong pero bet ko yung kulay blue.
Sige na, kana lang. Kana lang.
Asa man na?
Kuan ka buo. Kiri lagi dose, dose ka taas.
Blue na? Ah.
Blue lagi oh.
Kuan, fourteen ka buok?
Ako fourteen. Tapos sa kanya fourteen, check.
Bali fourteen na sin.
Ito, wala na may abot pa tanan. Sinicheck mga kadods kung ilang piraso, kung aabot ba ng labing-apat na labing-apat.
Uy, makakuha na mo og P size.
Abot?
Ha?
Pagbayad sa namo palit.
O kusay bala.
Ab napa po dari, abot na ano? Okay. Oh, fourteen. Palihog may ari og kuan. Among paresibuan po. Rayon umbrella nails po. Ito mga kadods, bumili tayo ng Vulcaseal, dalawa. At ito, umbrella nails. Umbrella nails. Oh.
four, five, five.
Ito, seven thousand na. At ito na lahat uh, nabili natin mga kadods. Ito ang resibo. So tala, mag ano pa tayo, mag-inquire pa tayo ng motor ka para kargahan ito. So yun mga kadods, tapos na kaming mamili at pauwi na kami. Ito mga kadods, ikinabit na yung sin na binili namin kanina. Ayun o.
Pag natapos na itong ma, ano, malagyan ng bubong, okay na, pwede na ito matirhan mga kadods. At yung ano namin hagdanan doon. At pagkatapos dito mga kadods, i ano na to, baklasin na yan mga kadods, baklasin na. Para uh, dito na kami, dito na kami tumira sa kabila. Yung itsura mga kadods, oh. Ang plano nito mga kadods, gawin tong dalawang palapag, kaso lang kinapos kami sa budget dahil alam natin na umaasa lang tayo sa sahod sa vlog at saka yung sa pangisda. So baka baka next year pa to ma, ano mga kadods, ma mapatrabaho, mapagawang dalawang palapag. Ah.
Ay, sus, pilaray pag-chat ni ate. Sarado to Michael ang Ay, ko
Ayun mga kadods, ang C R namin. So hanggang dito na lang po mga kadods dahil akyat na po tayo doon sa bahay dahil tapos na po tayo nag-video at tapos po po akong nagpapasalamat sa inyong mga kadods sa inyong walang sawang suporta. So hanggang dito na lang po mga kadods. Uh, thanks for watching. Bye bye.